So yan guys, oh, may pusa sa loob ng nitso guys. Ayan, nakahiga. Ayan. Psst, Miming! Psst, Kati! Kitty! Psst, psst, psst. Ayan guys, nasa loob ng nitso. Nakahiga siya guys.
Kitty!
Oh, ayan. Hindi masyado makita dahil uh, madilim sa loob. So, ayan oh. Ayan oh. Nakapunta siya. Nakatingin siya dito sa camera. So, ayan na. Kai! Oh, nakatingin siya sa camera guys, para siyang kamalay ba. Oh, ayan. Sa nitso yan guys, nakahiga siya. Oh, ayan. Oh, lumalabas na. Yan.